Alright, this is the last part ng ating kwentuhan habang bumabiyahe. Ayun, pababa na tayo ng manukan dito sa may Marilaque. Alright, dito sa video naman ito mga kasabwat, i-share ko sa inyo kung ano yung mga <laughs> na-discover at mga technique ko kapag maulan or nauulanan yung motor ko. Kasi siguradong may mangilan-ngilan dito na mga ito ay especially sa mga naka TMX 125 Alpha na motor. So may mga nakakaranas din dito na kapag maulan, palyado yung motor. Tama? Palyado. Minsan sa paggagamitin kinabukasan, ang hirap ng buhayin. At pagka tumatakbo, parang bitin-bitin, di ba? Ako kasi na-experience ko 'yon. Tapos yung <laughs> dashboard, kapag binubuksan mo yung neutral saka yung signal ng Primera to Quinta. Wait lang. Tigil muna tayo tingnan ko lang kung anong oras na. <laughs> Tanid na ako anong oras na, parang hapon na. So ayan, tinignan ko lang yung oras kung anong oras na kasi may mga namimitik dito sa Marilaque. Para mabilis nating makita kung sakali mapitikan tayo, mabilis natin makikita kasi may oras. Alright, so pababa na ako ng manukan guys. So anyways, balik tayo sa topic. So kapag ayun na nga, kapag ka maulan, nagkakamatay-matay yung motor natin. So ito lang gagawin nyo mga kasabwat, lalo na kung sa parking natin, sa pinagpaparadahan ng motor natin ay talagang live. Kasi <laughs> pagka wala tayong silungan, ang ano lang natin ay cover lang ng motor. So lalo na kung hindi naman mamahalin yung cover ng motor, tagusin pa rin niya ng ulan. Alright, so ang gagawin nyo mga kasabwat ay kapag ka pinarking nyo yung motor, so ang hindi lang yung motor yung tatakpan nyo. Ako kasi ang ginagawa ko, tinatakpan ko, may luma akong kapote, yung butterfly na kapote na makapal. Ayan, manukan na oh. So ang ginagawa ko, tinatakpan ko yung may tangke, sa may pinakang tangke, yung buong body ng motor. Tapos tinatakpan ko rin yung sa may funnel. May takip din yun bago ko siya tatakpan ng pang cover ng motor. So <laughs> daming takip, no? <laughs> So kapag hindi natin kasi ginawa yung mga kasabwat, live yung ano natin, naka-naked kasi yung ano ng motor natin. So ang mangyayari kapag umulan, tatagos yung mga tubig-tubig, siyempre pupunta yan sa tangke, malalamigan yung ano natin, ay karburador pa naman yung ating TMX, carb type. So kapag lumamig yung temperatura, ang hirap niyang buhayin sa umaga. Tapos nababasa-basa pa ng ulan, di ba, natatalamsikan. So ang gagawin nyo, takpan nyo yung pinakang body niya ng, kung may pantakip kayo na Mga luma na nakapote na hindi na ginagamit, yung butterfly, malaki yun eh. Takpan nyo yung tangke, yung pinakang body. Tapos pati yung panel, takpan nyo na rin, lalo na kapag malakasan yung ulan. So ano yan, papasukin ng tubig yan. So ang mangyayari kapag binuksan nyo sa umaga, ang hirap niyang buhayin. <laughs> Ang hirap buhayin ng motor. Lalo na itong TMX 125 Alpha, ako nahirapan din magbuhay nito. So yun ang na-discover ko, ganun ang ginagawa ko, doble-doble yung takip. <laughs> Ayun. So ayun. Tapos bago nyo siya paandarin, bago nyo i-kick, lalo na kung naulan, kung umulan ng malakas, ang gagawin nyo, ipaikutin nyo yung gulong sa hulihan. Paikutin nyo muna ng paikutin para umakyat yung langis. Then i-kick nyo siya nang hindi pa naka-on yung susi. Kick nyo ng mga 3 beses, mga ganon. Medyo matrabaho nga lang. <laughs> Medyo matrabaho nga lang. Pero kung gusto nyo, one click yung motor nyo, ganon yung gagawin nyo. Alright, so uy, Devil's Corner. So ganon yung ginagawa ko mga kasabwat. Ang ginagawa ko sa ano, sa aking motor. Kaya kahit maulan, malakas yung ulan, hindi mahirap buhayin at hindi pupugak-pugak yung motor ko. Ganun ang ginagawa ko. So eto naman, pagdating naman sa ano, eh teka, bakit kailangan takpan nyo ng ano, ng madami? Siyempre, minsan kasi mga kasabwat, yung tangke natin, kapag hindi na maayos yung seal, yung takip niyan, may goma yan dyan. May goma yan ang takip natin. So kapag hindi na yun masyadong nagsisil, tatagusan ng tubig yun, yung pinakang tangke. Tapos, pupunta yung tubig dun sa tangke sa loob, then didiretso sa carb. Ngayon kapag nagkaroon ng tubig yung karburador, tapos binuhay niyo yung motor nyo, yun, pupugak-pugak, namamatay. Yun, isang dahilan yun kung bakit bitin-bitin yung takbo at mahirap buhayin kapag maulan yung motor. Then, yung spark plug natin, na pag nabasa din yan, tapos hindi rin maayos yung spark plug cap niya, hindi na masyadong sealed kasi sealed din yan eh. Kapag inaabot na ng tubig yung pinakang yung supply ng kuryente niyan, so yun, namamatay, ang hirap din buhayin. Diba? Ganyan mga na-experience ko. Kaya ang maganda talaga pag pinapark nyo, takpan nyo yung buong body ng motor, maliban dun sa pinakang cover. Lalo na kung yung cover nyo ay natatagusan din ng ulan. Kasi may mga cover dyan na kahit mamahalin, no? Kahit mamahalin yung bili mo, talagang pag malakas yung ulan, natagos talaga dun sa pinakang motor. So ganun yung gawin nyo mga kasabwat. Then ito naman kapag bumabiyahe naman kayo, tapos inabot kayo ng ulan, Tapos namatay, napadaan kayo sa may tubig-tubig. So minsan kasi yung ating sa hose sa ilalim, may dalawang hose kayo makikita dyan sa ilalim. Yung isa breather tube ng battery. Then yung isa naman galing yung sa drain hose ng carb. Diba? Tapos mayroon yung nagsasanga yun papuntang ano ng chamber. So ang ano kasi niyan ay pahigop. Pahigop ang dali ng ano niyan kapag ka tumatakbo yung motor, kumukuha ng hangin yan. So minsan kapag ka dumaan talaga yan sa tubig, mahihigop yung tubig, yun, mamamatay na yung motor. So ang ginagawa ko naman dyan kapag ka mapapadaan ako sa baha, ang ginagawa ko, tinataas ko yung pinakang hose na hindi siya abutin ng tubig. Pero hindi ko tinatakpan kasi pag tinakpan mo, mamamatay yung ano, mahina yung takbo ng motor kasi pinagkukuhanan na ng ano yun, ng hangin. So yun mga kasabot, kaya kung minsan mapapansin nyo, mapapadaan lang kayo sa may tubig, namamatay. So nahihigop ng ano yan, nahihigop ng pinakang hose nyo sa ilalim. Alright. So sa mga naka-experience dyan, ano, kapag maulan, sa mga naka-experience dyan, <laughs> kwento nyo rin dyan sa comment section kung ano yung na-experience nyo, kung namamatayan din ba kayo. Then, ito pa. Kapag ka bumabiyahe ako, lalo pag umuwi ako ng Bicol, yan, ang talagang nasubukan ko yung kapote na terno. Ganon dati ang ginagamit ko, kaya lang kapag ka maulan, ang nangyayari, nababasa yung buong tangke ng motor, then pumupunta dun sa spark plug. Ang nangyayari, nahina yung takbo ng motor, para siyang nawawalan ng kuryente. Kaya ang ginawa ko, simula nung ma-experience ko yun, nagpalit ako ng kapote. Ang ginagamit ko yung butterfly. Yung butterfly na kapote, yung malaki, yung sakop yung tangke. Sabi nila, delikado raw yun kasi baka yung, kasi nga nakalawit yun pagka ginagamit mo. Eh baka sumabit sa may sprocket yung ano, sa gulong, ganyan. Hindi rin naman kasi ang ginagawa ko mga kasabot, ang tekniko naman doon, may sinturera tayo, yung kung nakapantalon tayo, may suotan ng sinturon, di ba? Ang ginagawa ko, yung pinakandulo noon, yung tigkabilang dulo sa likuran ng kapote, sinusuksok ko dun sa sinturera ng aking pantalon. Or minsan iniipit ko rin para hindi siya lumawit. Para hindi tayo madisgrasya. Ganun ang ginagawa ko mga kasabwat. Kasi mas magandang gamitin yung kapote na yon para sa akin kasi kapag ka tinakip mo yun doon, kasama yung tangke. Sakop yung tangke kahit malakas yung ulan, hindi basta-basta mababasa yung tangke, hindi rin mababasa yung spark plug. Kaya simula nun ang ginagamit ko yun, kahit abutin ako ng malakas na malakas na ulan, pag nasa biyahe, hindi naman ako na ano, hindi ako namamatayan. Nakailang uwi na ako ng Bicol na binayo ako ng ulan, minsan may binagyo pa, hindi naman ako namamatayan. So ayun. Then kapag naman na Kapag naman naulanan kayo or napadaan kayo sa matubig, ang gagawin nyo pagkadating nyo ng bahay or magpa-park na kayo, banlawan nyo yung motor nyo ng tubig na fresh. Yung galing sa ano, yung nawasa ba? <laughs> Para yung mga parts na kakalawangin ay hindi siya basta, o kaya diretso nyo linis na. Pero kung tinatamad-tamad kayo, banlawan nyo lang ng tubig. Para yung mga rim natin, lalo na kung mga stock rim, yung mga chrome na ano natin, kinakalawang yan eh kapag naanuhan ng ulan. So yung mga parte na kakalawangin, eh banlawan nyo ng tubig. Then, ang pinakalas, gawin nyo, i-drain nyo yung carb, lalo na kung napadaan kayo sa baha. Alam naman natin dito sa <laughs> lungsod, lalo sa Maynila, kapag malakas ang ulan, eh bahain talaga eh. Ako ilang beses na ako ilang beses na ako napalusong sa baha, walang option eh. <laughs> Kundi, pero hindi naman yung sobrang lalim, yung ano lang yung tambutso, talagang naabot lang talaga yung tambutso. Kasi mataas pa naman tong motor ko eh. Hindi pa naman ako naka-rim 17, kaya kahit medyo nilowered ko to, medyo mataas pa rin yung ground clearance niya. So nakakasabak pa siya sa mga baha-baha. Alright, so pagka nangyari, naabot kayo ng baha at napadaan kayo, i-drain nyo agad yung carb. Kasi once na malagyan niya ng tubig, hirap niyang buhayin. Tapos umandar man yan, putol-putol, pugak-pugak. <laughs> So ayan mga kasabwat, basta una nyong gagawin, yung isil natin yung tangke natin. So kailangan hindi napapasukan ng tubig. Then yung spark plug cap, yan dapat maganda ang ano niyan, maganda yung pinakang cap niya, hindi rin natatagusan ng tubig. Alright, so kapag inabot ng ulan at medyo nabaha, drain nyo agad yung karburador nyo. May drain naman yan dyan sa may ilalim, may drain sa may drain hose, pipihitin nyo lang naman yung ano dyan, flat screw type na ano para lumabas yung gasolina na may tubig. Alright, kasi ganun na experience ko dati na hindi ko alam na putol-putol. Ang ginawa ko yun, tinanggalan ko ng ano, may mga tubig nga, pinapasok ng tubig, nakakahigop ng tubig, or else napasukan yung tangke ko ng tubig. Pero ngayon, may cover naman yung tangke ko. Nilagyan ko ng cover tank, tapos meron ding ano, hindi siya agad-agad papasukan ng tubig. Kaya kahit malakas ang ulan, kahit naulan ako, eh hindi ako na namamatayan. So kadalasan kasi kapag umuwi ako, malalakas ang ulan, marami ako nakikitang naka-TMX na nagtutulak. <laughs> Nagtutulak sila ng ano, yung namamatayan talaga sila, tapos ang hirap ng buhayin. So isang beses lang naman yan nangyari sa akin, pero hindi naman ako nagtulak. Inabot lang talaga ako ng ulan, tapos nung nabasa na yung ano, hindi ko mabuhay, ang hirap buhayin.
Mahirap buhayin, kailangan mo pang tanggalin yung spark plug, itaktak mo pa yung spark plug, tapos ibalik mo, yun, saka mo lang mapaandar. Tapos minsan yung sa may hose ng karburador, tinutulayan din yan ng tubig. Then yung ano, parte ng ignition natin, ignition coil, yan sa may ilalim ng tangke. So kapag yan ay inaabot ng tubig, nawiwisik-wisikan, wala, palyado. So <laughs> selan, di ba? <laughs> Ay nako, ganun talaga, ganun talaga. Hindi kagaya ito ng mga motor dati na yung mga naunang ano, TMX noon na talagang walang ano, kahit isabak, ipalusungin mo sa baha, okay lang. <laughs> Itong mga bagong labas ngayon, eh ganun talaga, medyo may kasilanan. So tayo na lang mag-a-adjust kasi ano naman natin yan, gamit naman natin, di ba? So gawa na lang natin ng paraan kung may experience tayo na mga hindi ka nakakaaya-aya sa ating mga motor. Alright, so kaya nga nandito ang ano natin, ang mga ka-TMX din natin, mga ano, para mag-share din kung ano yung mga nagiging solusyon nyo kapag kayo ay inaabot ng ulan or naabot kayo ng baha, ano yung mga solusyon nyo para hindi magkaroon ng palya yung inyong mga motor. Alright, share nyo lang dyan mga kasabwat sa comment section kung ano yung mga ginagawa nyong paraan. Kasi alam ko magkakaiba naman tayo ng diskarte or ng mga technique sa mga ganyang klase ng mga experience, di ba? Kaya nga ako sinishare ko din kung ano naman yung, kung ano yung ginagawa ko lang na paraan sa aking motor para hindi masyadong masakit sa ulo. <laughs> Mahirap buhayin kasi minsan talaga papasok ka na, yung tipong papasok ka na, nagmamadali ka, tapos yan nga maulan, naulanan yung motor, eh ang hirap talagang buhayin, nakakailang sipa ka na, hindi nagana yung push. <laughs> Nagana man kaso namamatay, no? So wala ka namang binago, hindi ka naman nag-ano ng minor, tapos kinabukasan gano'n na. So epekto talaga yan guys ng mga malamig na panahon or tag-ulan. Ganun talaga kasi carb type tayo, nakadepende yan sa ano ng ano natin, ng weather. So yun na lang, gawa na lang natin ng paraan kung may mga na-experience tayo sa ating motor, sa ating TMX na ganyan palyado kapag maulan. Alright. So basta i-seal nyo yung tangke, yung pinakang spark plug natin, tsaka yung sa ating panel. So lalagyan ng takip kasi marami nakaka-experience talaga <laughs> na napapansin ko na nagtataka sila kung bakit yung panel kapag kainon, yung neutral Pag binuhay mo, nakailaw yung ano, yung primera o kaya segunda, hindi mo pa nga pinapatakbo. Normal lang yun mga kasabwat, normal lang yun kapag nababasa yung panel natin ng ano. Kaya iwasan yung mabasa, iwasan yung palagi nababasa yan. Alright, so lagi nyo ng takip, hindi lang yung cover na ano, doblehin nyo kasi nga para iwas palya tayo. Alright, so yun lang mga kasabwat, hanggang dito na lang. Sana meron kayong nakuhang technique o mga tips kapag maulan, lalo dito sa ating motor na TMX 125 Alpha. Alright, ito yung last episode ng ating kwentuhan. So magkita-kits ulit tayo sa next video. Sana na-enjoy nyo ang nature habang tayo nagkikwentuhan. Ang Marilaque nature nga lang. <laughs> So hindi pa tayo nakapagplanong umuwi ng Bicol, pero soon uuwi din tayo at i-share ko din sa inyo ang video. I-vlog din natin. Alright, so huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. At remind lang ulit mga kasabwat sa mga may alam dyan na mga strategy at mga technique kung paano yung ginagawa nyo sa inyong mga TMX 125 para hindi maging palyado kahit maulan. Share nyo lang sa comment section. Alright, kita-kits sa next video. Ride safe and God bless. Hanggang dito na lang kasi ayan nga, <laughs> nararamdaman ko na yung ambon, parang uulan din. Grabe, ang lalaki ng patak ng ano. Nako, yari tayo nito. <laughs> Buti na lang, daladala ko yung aking ano, daladala ko yung aking kapote. So kahit saan biyahe, lalo ngayong tag-ulan, huwag niyong kakalimutan magdala ng kapote kasi napaka-importante niyan. So yun, dito ko na lang tatapusin ang ating video. And ulitin ko sa inyo mga kasabwat, lagi mag-iingat sa mga biyahe. Alright, so tayong mekaniko ng ating sariling mga motor, kaya huwag nating tigilan mag-explore ng mga idea para iwas aberya. Alright, ride safe and God bless. Thank you.